So siguro ito ay isang bantay na ng aming V M. Tawagin mo yung mga magka-cash in, gustong mag-bills pay, at yung mga maglo-load sa different network ng ating vendo machine. Ikaw magbabantay nito, Nicolas, ha? Tinatawag itong hand feed. Kapag nakikita siya ng kamay, talagang kusang lilipad sa'yo. Sabi ko, turuan mo magnakaw ng pera. <laughs> Tapos dadalhin niya lang para punuin niya ng pera yung kaha mo. Guys, partner namin na ito sa vendo machine na ilalagay dito ni Globe sa malaking tindahan na ito. Sir Simon, itri... Ay! Tumae! <laughs> Nabuti hindi, hindi pumatak sa damit ko. Yun guys, oh.
Hindi po.
Oy Nicolas, kung saan saan ka pala nagdudumi ha. Pero hindi niya tinatamaan guys ang tao. Dapat sanayin mo siya sa C R. <laughs> Hindi kita mamumura. Diba kapag tinayin mamumura ko, mm, hindi, kiss mo ako. Naku, ikaw lang ang unang nakakiss sa akin. Guys, look at that! I have African Lovebird. Kasi ito, bakit, bakit alam mo ah, kung bakit, um, tag nito, malapit siya sa tao. Apat na linggo pa lang ito. Apat na buwan?
Linggo.
Apat na linggo. Siya po ang may-ari nito, itong African Lovebird na ito. Tama ba ako?
Ganito siya before.
Look at that! O, tingnan mo yung cellphone niya. O, wala pang balahibo, inaalagaan niya na. Hanggang sa nasanay na sa kanya kasi tinatawag itong hand feed. So, kapag nakikita siya ng kamay, talagang kusang lilipad sa'yo. Dahil akala niya may pagkain siyang, ano, may pagkain siyang tutukain sa iyong kamay. Look at that! Pati ang kuko ko tinutuka niya. Pero ang, ang galing niya, guys, kasi isipin mo kung paano niya na-train. Nakita ko kanina, dumi, lumipad sa kanyang, ano, lumipad sa kanyang balikat. Mula doon sa kaha ng kanilang ano, tindahan. Tinuha, ang daming pera. Sabi ko, turuan mo magnakaw ng pera. <laughs> Tapos dadalhin niya lang para punuin niya ng pera yung kaha mo. <laughs> Diyos ko. Tinuruan ko ng masama. Ay, hindi naman to ako naririnig. I love you. Ano pangalan nito?
Nicolas.
Nicolas! <laughs> Ikaw, anong pangalan mo?
Simon po.
Ah, Simon. Nicolas. <laughs> Ang layo. <laughs>
Anak ko po kasi nagpangalan.
Ah, anak mo ng pangalan. Guys, partner namin na ito sa vendo machine na ilalagay dito ni Globe sa malaking tindahan na ito. So siguro ito ay isang bantay na ng aming V M. No, di ba? <laughs> Tawagin mo yung mga magka-cash in, mag, uh, gustong mag-bills pay, at yung mga maglo-load sa kanilang mga, sa different network ng ano ng uh, Easy Load na pwedeng i-offer ng ating vendo machine. Ikaw magbabantay nito, Nicolas, ha? Tignan mo si Nicolas ayaw nang umalis sa akin. Huwag natin dalhin sa labas kasi baka lumipad.
So yun, kasama ko ngayon si Sir si Sir Simon.
Simon.
Siya may alaga nito kay Nicolas. Sir Simon, itri... Ay! Tumae! <laughs> Nabuti hindi hindi pumatak sa damit ko. Ayun guys, oh.
Hindi po siya maano sa ano, puro sa lapag lang talaga.
Ang galing mo, ang galing mo, Nicolas. Ano, bumagsak. Alam mong hindi ako madudumihan, hindi kita mamumura. Kasi, ang iba kapag tinain, mamumura ko, mm, hindi, kiss mo ako. Naku, ikaw lang ang unang nakakiss sa akin na animals. Ay, animals. <laughs> No bird. Nagigigil ako sa'yo. O, diyan ka na sa daddy mo. Bantayan mo yung machine ha. Abangan mo yung pagdating ng ating vendo machine. Nicolas, maraming salamat. Anong kulay talaga nito?
Hindi ko po alam eh.
Simon?
Sabi po nila ano eh.
Ano?
Sabi nung kinuhanan ko po ano eh. Oh, plain blue.
Ah, okay, maganda yan. Makikita mo pa naman kasi bata pa. Ayun oh, lumalabas sa buntot niya. Oh my God!
Yellow kaya.
O sige guys, hanggang dito na lang kasi mag-prepare kami ng contract ng M O A.
Meron po.
Naagaw lang yung attention ko noong African Lovebird ni Nicolas. Oy Nicolas, halika dito. Kiss mo ako.
Ilan? Yung piso yellow.
Oh, yung daddy mo, oh, busy-busy, oh. Guys, ito po yung aming... Anong tindahan ito, Paps? Anong tindahan nga ito? Anong name ng store mo?
Hindi.
Ha?
Hindi. Hindi po. Hindi sari-sari store.
Oy, Nicolas, kung saan-saan ka pala nagdudumi, ha? Pero hindi niya tinatamaan, guys, ang tao. Dapat sanayin mo siya sa C R. <laughs> Mag-peace and love ka na dito. Magpaalam ka na. Ayan, ayan, ayan. Ako na. Ah, paalam ka na. Ah, peace and love, guys, mula dito sa aming tindahan ni Nicolas. Magpapaalam kami sa inyo na peace and love. Mm, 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 mm. Ang galing naman ito.